Oh, huli na naman mga toy. Ah, malaki to. Yan oh. Ang laki mga toy oh. Uy. Uy. Ang laki mga toy, grabe. Ah, huli. Yun, huli na naman. Dito lang talaga sa gilid oh. <laughs> Harvest tayo ba? <laughs> Mas malaki yung ata yung isa, no?
Yung isa. Yung isa mas malaki.
Mamaw talaga.
Sayang.
Shout out kay Joy. <laughs> Ang dami natin huli mga toy. Uy! Jackpot tayo.
Dami na naman.
Ah, kasi kuha ka. Bahala ka na dyan, kuha ka. Apat. Okay, lima.
Yun. Gustong gusto ng mga bata yung mga toy. Oh. Thank you Lord sa blessing na naman.
Ito, yun. Ganda ka, Choy. Katoy, Chris, ang ganda ng size pati. Ayan, huli na naman mga toy. Oh. Oh. Ang ganda, oh. Wow, ganda, oh. Ito pa, ito pa. Uy. Sayang. Sayang, ito eh. Woohoo! Kaya nakarami na ako kagad. Diyan lang. <laughs> Diyan lang pala sa gilid eh. Yan, oh, kakarating ko lang yun. Mga katoy, ang dami na kagad. Oh, yan pala mga toy, fishing spot natin. Ayan, oh. Yan. Maluwang to mga toy. Yan, oh. Nakawala ulit. Nakawala ulit. Ayan. <laughs> Yan, Chris David pala. Yan, mga dito pala yung mga <laughs> subscribers natin. Hinila na? Ala, hinila na nga. Huli! Yan, huli na naman. Huli na naman. <laughs> Oh. Ganda ng size mga toy. Oh. Yun. Uy! <laughs> Tayos. Para parehas pati yung size. Grabe. Uy, thank you Lord. Kuya Edsaldo T V, tara na Kuya Edsaldo. <laughs> In si Anglers Group. Tara na, may bago na naman tayong fishing spot mga toy. Tapos yung lalim pala mga toy, yan. Ano lang siya, kalahating metro lang. Oh. Huli! Ayan, go! Huli na naman! <laughs> Oh. Wala! Pla-pla talaga! Wala! Pla-pla talaga! Ay, ala, laki nga. Ah, grabe na yan, toy. <laughs> Sayang, no? Hawak na eh.
Dumulas.
Papalitan daw yung mas malaki.
<laughs> Da six fingers na yan, oh.
Buntis yan, buntis. Mga seven yata.
Sayang naman.
Kasama sila kabiwa.
Dalawang oras.
Nasa ano sila ngayon? Ah, uh, ano, Sukmon.
Pokmon.
Andun sila lahat eh. May susunduan kasi ko dyan sa ano, Angono, kaya sinabay ko na to, sayang na lang. Sayang rin kasi yung ano, gasolina. Magbulati ka na lang muna. Ito, maganda rito. Ito, madami-dami pa rin naman to. Sayang yung dawi nun. Nilusong kasi ni Kachoy yun. <laughs> Nakagat na naman. Huli ka. Yun. Huli na naman. <laughs> Kachoy, huli na naman. Ay, thank you Lord. Ala ka, ulan na. Uy, gandang size. Oh, laki. J. Chris. <laughs> Magbulati ka na kasi ka, J. Chris. Laka, ulan na. Sayang. Ay, tayan. Buti na lang meron tayong ano dyan. Pasisilungan. Uy, gandang size talaga ng laki. Yo. Oh. Dalawang kilo mahigit na yun ah. Ayan na naman. Hila na naman. Uy, so yun. Sus Mariusip. Papain kasi ko eh. Nagtatlong pamiwas ako mga kasi malalayo naman agwat namin. Kasi Chris dyan naman sa likod. Nag-ano. Naglulumot ay tama. Naku po, huwag naman sana umangin eh. Maganda tong kibitan natin, boy. Lipat?
Gamit ko na doon, mababasa.
Ay, may gamit ka. Dali mo na rito. Huli ka na naman. Huli na naman mga tayo. Nasa atin yung dawi. Oh. Paano po ito? <laughs> Dito kasi sa banda rito.
Choy! Na-harvest mo na, Choy!
<laughs> Bayabasin mo na kasi. <laughs> Bayabasin mo na kasi. <laughs>
Kahit kahapon, hindi kumakagat sa akin sa bulate.
Ah, nagbulate kayo kahapon?
Ako.
Kaganda size mga tayo. Swerte tayo talaga, grabe.
Alam mo.
Blessed na blessed tayo ngayon mga toy. Bayabasin nyo na mga toy. <laughs> Nakakatawa itong spot natin, grabe. Sigurado. Kukuyogin to sigurado. <clears throat> Kukuyogin to natin pagbalik natin dito. Huntingin mo yun, dali. Hunting.
Di naman sila aabutin mga dito. Pag pinupukulan ko, di naman sila inaabot doon.
Huli ka na yan.
Diyan lang ako sa malapit dito mga toy.
Ay, gagalaw eh.
Ah, ganda talaga. Thank you Lord talaga. Lalakad na naman. Huli ka, huli. <laughs> Ano? <laughs> Oy, huli rin si Kachoy.
Huli!
Ah, mas malaki yan. Ala ka. Ala ka, grabe, mamaw. Kachoy, ayusin mo. Kachoy, galingan mo. Grabe, laki mga Kachoy, oh. Ala ka. Ala, sus Maryosep.
Yung malaki ba?
<laughs> Ang laki.
Siguraduhin ko na to!
Sigurado mo na. <laughs> Kanina malaki rin yun. Mas malaki yan. <laughs>
Siguraduhin ko na to!
Swerte, swerte. Uy. Grabe na yan. Mamaw talaga. <laughs> Pangat naman Kachoy. <laughs> Ayan oh, Kachoy oh. Oh, galing, galing. Mamaw talaga. So itong spot natin mga toy, ano to? Bali dito dumadaan yung mga bangka.
Kita mo, ay wala na naman.
Ah?
Nakakawala na naman.
Muntik na na. <laughs> Wala ka. Di kasya kasi sa lalagyan. <laughs> Asangan mo na para ano. Sigurado. Ala, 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 ay, nako, nakawala naman.
Laki! Sayang! Bilisan mo kasi!
Sayang, ang laki.
Bilis! Bilis!
<laughs> Nakawala na naman.
Sayang!
Sayang, sinta na naman. <laughs> Sayang.
Kaya kanina eh, hinatak ko na rin sa akin eh.
Sayang sinta. <laughs> Kinakagat na naman.
Muntikan pa.
Uy, sayang. Sinta. <laughs> Hindi ko na timingan mga tigra. Huli di kulong. Oh, di ka nagtatrabaho, boy. Bakit? Yan na naman. Huli. Yun, huli na naman. Dito lang talaga sa gilid. Oh. <laughs> Harvest tayo. Grabe.
Test na.
<laughs>
May dasal yan lagi.
May dasal ba?
May orasyon lagi. Lagi mga harvest.
<laughs>
Ayun o.
May oras. <laughs> May oras yun.
Wala pa isang oras.
Hindi, ano lang yan. Manalig lang. <laughs> Wala tayong anting-anting, ano lang. Ibago lang kasi tayo magsimula, siyempre. Hingi tayo ng ano, blessing, siyempre, para ano, di tayo pagkakaitan ng tadhana ba. <laughs> Cream dory yun.
Oo nga. Bulate lang pala pain niyo. Akala ko may
Oh, <laughs> galing nga nila na na-discover nila na ano talaga. Bulati lang pala. Grabe, kinagat kagad yung isa ko. Tinapon yung mga to. Kakano ko pala, no. Oo, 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 oo. Sige. Sige, sige, sige. Uy, bitawan.
tumalon dyan malaki.
Yeah. Ganda ng fishing spot mga tayo. Maano lang siya, bali, tumutumal lang pagka may dumadaan na, bang, ba, na, ano, na bangka. Kapag ka naka, ano na naman yung bangka, tumahimik na naman yung agos, ay yung ano, tumahimik na naman yung pinagdaanan ng bangka, yun. Ibit na naman siya.
Maliit lang ba taga mo?
Oo. Ano siya? Six lang yung size. Uy, pumutok si Mix Black.
Four, five, six lang.
Uwi na? Okay.
Oh.
<laughs>
Araw dilim mauuwi.
Ayan, mega love shoutout kay Joy.
Sayang. Bigay mo na.
Ayan.
Guys, yung bulat ko pa kahapon. Wala.
Ah, mayroon pa palang wala.
Ito, may isa pa.
So, ayun, nakawala, ano?
Laki rin.
<laughs> Patingin nga, grabe, laki.
Grabe.
Laki nung nakawala, oh.
Oh.
Ayan. Shout out kay Joy.
Ay.
<laughs> Ang laki pala, oh.
Makikita ako. Laki nga.
Grabe. Mas malaki yung ata yung isa, no?
Yung isa.
<laughs> Mamaw talaga.
Yung isa mas malaki. Sayang.
Hindi tatay din sana, malaki rin yun, ano?
Oh, malaki rin yung kay tatay.
Ako wala na. <laughs>
Oh, di. Dami nito kahapon eh.
Uy, ayan, huli na naman. Ay, nakawala. Ako, sayang.
Sayang!
Nakawala kasi.
Che, pahinga nga isang ano, isang bulate lang.
Oh, ito.
Isa lang.
Da dami ano, marami yan.
Oh, hey!
Kangkong lang yun, nakaplapla ka.
Oh, kangkong yun.
<laughs> Akala ko bulati pa inyo.
<laughs> Hindi. Puro kangkong yan dyan. Pag nasa...
Ah. Ah, kaya sila nanibago sa pain ko.
Oh.
No?
Pero, wala, wala kahapon, wala eh.
Walang kumagat sa bulati kahapon.
Oh, bulate ako kahapon. Diyan ako kumuha ng bulate.
Hmm. Diyan, napakaraming bulati. Sa may unahan nito. Diyan ako kumuha dati.
Saan? Saan?
Doon, sa may unahan.
Ah nga, doon ako kumuha.
Yung nabubulok na ano, na water lily.
Oh.
Balik sila sa pagkakangkong mga rito. Na ano.
Oh, yun. Huli na naman mga toy. Oh, ah, malaki to. Yun oh. Ang laki mga katoy oh. Uy. Uy. <laughs> Ang laki mga katoy, grabe. Ayaw kasi nila dito mga katoy sa atin kasi bulati daw. Sabi ko magbulati na lang kayo. Binibigyan ko ng bulati, ayaw naman nila, naiiyak. Ah. Kasi ano, ano na sila mga katoy sa ano, sa bulati, ay sa kangkong, yung ano talaga nila, pain talaga nila. Doon sila sanay. Sa ano. So yun mga katoy, bali yun na lang po muna siguro mga katoy. Napakarami natin huli mga katoy. At ano, ah, tawag ito, magpapabulganize pa ako, naplata ko kanina mga katoy, papunta rito. Ayan o, grabe huli natin. Thank you sa mga katoy natin, sulit katoy natin, sila katoy rin. At sa katoy Pin, kay yan o, grabe. Yun mga katoy, oh. Thank you Lord. <laughs> Uy, thank you Lord talaga. Yan, maraming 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 salamat sa inyo mga toy, sa mga nanood po at sa mga hindi nag ano, hindi nag-skip po ng ads natin. Thank you po. Yun, bali yung fishing spot po natin mga toy, ano, bali sa granspan Binangonan po ito sa dulo ng kangkungan. So kanina nakakamit natin si ano, si, si Mix, si Mix Vlog. Yun. So yun mga toy, bali tapusin ko lang muna yung ano, yung pain ng dalawa.
A few moments later.
Ay, nakahuli na naman. Ala ka!
Kinakagat na, Choy.
Ala ka! Ay! Naku, nakawala oh. Sayang. Ayun, kinakagat yung akin.
Kinakagat na.
Ayan, huli ka, Choy. Kunin mo. Kunin mo. Yun, sayang yan. Huli?
Oo.
Oo, sabi ko sa'yo. Huli. <laughs> Yan, si Kachoy, oh.
Oo, laki.
Oh.
Inabot na yung tasyo ko.
Ayan, oh. Pinabot. Ay, ala ka, laki Kachoy. Ano mo na?
Laki nga.
Oh. <laughs> Oh. Yan, dahil ikaw yung bumiwas, sa'yo na yan. <laughs> Sa'yo na yan, Kachoy.
Putol yung taga.
Ha?
Putol. Oh.
Yan, sa'yo. Ano po ito, nga? Ano mo, baka matamaan ka.
Butik.
Swerte mo. Oh, yan, ilagay mo na sa'yo.
Uy, thank you.
<laughs> Yan, si Kachoy. Oh. Ito, kayo na na yung ano. Ito, Kachoy, kuha ka rito. Ang dami natin huli mga Kachoy. Uy! Jackpot tayo.
Dami na naman.
Ah, Kachoy, kuha ka. Bahala ka na dyan, kuha ka. Apat. Okay, lima. Yan, mega love shoutout kay Kachoy. Shoutout, Kachoy. Shoutout.
Sarap. <laughs> Anak ko na lang.
Saan mismo? Ayan. Mega love shoutout sa anak ni Kachoy. Oh. Thank you, Kachoy. Thank you sa fishing bonding natin.
Pa, meron.
Mga Kachoy, bali, uwi na. <laughs> At ako'y magtutulak pa ng aking kabayo.
Ay, sira ba?
<laughs> Na, oh, na ano ko, na flat kanina, na, ni-running flat ko na lang kanina eh.
Pero,
Yun, mega love.
pero swerte.
Ah, oh, swerte. <laughs> Yung pala yun.
Swerte ang pagkano.
Oo. Yun, yan, mga Kachoy, Kachoy, iiwan mo na kita dyan. <laughs> Harvest ka pa dyan.
Hmm, sige.
At mega love shoutout nga pala kay, ano, kay Kachoy, ano, ah, Makoy Mix Vlog, yun, na meet natin kanina dito, na mamaril. Nawala na pati, saan na kaya si Kachoy?
Uwi na.
Umuwi na.
Oo.
Yan, saka dito sa mga anglers ng Binangonan.
Ah, anglers ng Binangonan yun, may love shoutout sa inyo. Ganda mga toy ng ano, magplapla ano?
Hmm.
Kangkong lang pain.
Ah,
Lupit. <laughs>
ako nga lang yatang taga-taytay dito. <laughs> Oo, oh, taytay.
Ay, taga-taytay ka, ano? Ayun, may love shoutout sa Taytay Anglers yun. Thank you sa inyo mga toy. Grabe, ang lupit ng ano natin, fishing spot natin dito. So, yun.
Thank you, thank you.
Oo, sige kachoy. Bye-bye mga kachoy. Salamat sa blessing na sa atin.
Salamat.
Thank you, thank you Lord.
So, maganda-ganda yung
Bye-bye. Lord talaga sa blessing. Yan, unti-unti lang yung mga toy. Pambaon-baon namin.
Yan. Thank you Lord. Thank you mga toy. Ito yung ginawa natin sa tilapia mga toy. Oh, sarsyadong tilapia. Napakasarap po niyan mga toy. Yun. Gustong gusto ng mga bata yung mga toy. Oh. Thank you Lord sa blessing na naman. Salamat po. Kain po tayo.